Sa ating pong mga nagagandahang lalaking fellow Rotarians ng Rotary Club of Pasig na pinakasikat na Rotary Club. Isipin nyo, nasa inyo yung congressman, nasa inyo yung mayor, pati vice mayor na rin kasama.
This afternoon, we'd like to acknowledge the bravery and the support that was given by our police force in trying to keep our city safe, peaceful, and orderly.
So I just want you to realize that I really feel it. I really feel na dapat kayong i-honor at dapat kayong ipagmalaki sa mga ginagawa niyong tulong sa ating country at saka sa mga tao. And I honor you, I pray for you, and I love you. Because napaka-importante sa akin yung mga ginagawa niyo.
So, rest assured, sir, ang ating kapulisan ay patuloy pong gagawa ng mga kabutihan, patuloy ang aming paglilingkod, patuloy ang pagpapahalaga ng serbisyo publiko bilang isang law enforcer. We will assure you that we will always strive our best to secure and ensure public safety in our Pasig community.
On behalf of the Rotary Club of Pasig, it is my privilege to welcome you this afternoon as we come together to honor our brave men and women in uniform for their exemplary service.
First held the awards way back in November of 2021, sa kalagitnaan ng pandemya, no?
Yes, I recall that. No, it was one of the first face-to-face activity I attended as a new Rotarian.
Kami po sa Rotary Club of Pasig ay tuwang-tuwa dahil ang unang ginanap nating pagpupugay ay ngayon ay nasa ikatlong taon na dahil sa inyong pagsuporta.
Hindi po madali na maging pulis. At sa katunayan, ako po bilang mayor, araw-araw nakikita ko po ang kanilang kahusayan sa trabaho, nakikita ko po ang kanilang kasipagan sa trabaho. At totoo rin po, napapagaan ang trabaho ko bilang mayor dahil dito sa Pasig, talagang mahuhusay at hindi lang mahusay, kundi mahusay at tapat ang mga kapulisan po natin.
Ang hinahanap po ng mga kasama natin sa Pasig at tingin ko sa buong Pilipinas, security. At yun nakikita po nila pag nandyan yung mayor nila, pag nandyan yung kapulisan nila, na dito sa lungsod ng Pasig, ang bawat mamamayan, kayo nga ang gustong nakikita. Gusto nga nila nandoon kayo lagi sa lugar nila.
Para ho doon sa lahat ng mga nominees, alam namin kayo po ay panalo na rin sa aming mga puso dahil kayo po ay napabilang sa magagaling at kayo ay nanomina, kayo ay nominado dahil sa inyong mga ginawang mga pagtulong sa kapwa.